Hello, good morning mga sisilab. Dahil sa sobra kong excited na maglagay tayo sa ating piggy bank. Ito mga sisilab, yung ano ko, personal account, personal savings. Buksan natin mga sisilab kasi dito ako naglalagay ng mga pag may nagbigay sa akin ng tip, lalo na sa part-time job. So dito ko nilalagay ngayon. Hindi ko na siya maipasok mga sisilab kasi yung pera dito sa mga binibigay ng mga customer, nilalagay ko kasi sa dede, yung nilukot-lukot ko ba. Ngayon pag nilagay mo pala sa dede, yung pera hindi na siya flat. So ang gagawin natin, buksan natin mga sisilab. Asa na ba yung abridor? Buksan natin kasi hindi na magkasya yung papel na pera. Dahil naglukot-lukot na siya mga sisi. Ayan yung ano natin. Wait, asa na yung abridor? Oy! Yung abridor, nasaan? Hahanapin ko muna yung abridor. <laughs>
Oh no!
Hala, uy, asa na kaya? Yung abridor. 100 shop pa naman yung binili ko mga sisi. Hala ka dyan. Ito na yung abridor mga sisilab. Bubuksan natin yung personal savings ko. Kasi hindi siya, ayan oh, yung mga papel ba dito ko nilagay. Hindi siya mabuksan. Ayan. Mahirap maglagay ng pera pala dito. So, wait. Dito tayo. Mahirap maglagay ng pera. Ala, ang hirap pala niyang buksan. Uy!
Oh no!
Pero okay lang. I-try natin. Ay, dapat pala yung binili ko yung baka masugatan tayo mga sisilab. Hala, mahirap pala siyang tanggalin. Wait, kukuha ko ng kutsilyo. Ayan na mga sisilab, nabuksan na siya. Kaya pala siya naglukot-lukot, hindi na malagyan ng pera. Kasi ayan oh, yung pera natin, ayan, mga tip po ito mga sisilab. Ayan, naglukot-lukot, kaya hindi ko na siya mapasukan. Kaya ko siya binuksan. Ayan na, wow, magkano kaya tong ipon natin? Ayan. Oh, ang dami, di ba? Ang dami niya mga sisilab.
Wow.
Wow! Super dami. Ayan, ito yung pera na mga tip po, mga sisilab. Mga tip sa akin. Ayan.
Wow.
May isang lapad nakalagay. Ayan, nagkaano-ano, nagkabuhol-buhol na yung pera, mga sisilab, oh. Ganyan ako, mga sisilab, pag may nagbigay ng tip. Iniipon ko. Ayan, ang dami. Kaya siya, hindi na maipasok. So, yung tagwa 1,000, gawin natin tag 10,000 to.
Wow.
10,000 yen.
Wow.
So, ayan. So, ito lang yung, ala, marami ba? Ayan, puro tag 1,000, mga sisilab. So, dahil may piggy bank na tayo, gawin natin tag 10,000 yen ang ating ilalagay doon sa ating piggy bank.
Wow.
So, ito na. Maglalagay na tayo ng pera. Wow! Yan yung nagustuhan ko, kaya binuksan ko yung ano ko, personal bank. Ayan. So, itong mga pera na to, mga sisilab, gawin natin tag 10,000 yen.